Hello guys! Welcome to my channel guys. Kaya ako ngayon nandito kasi nais kong ipaalam sa inyo na ako magluluto ng adobong manok. <laughs> Narito ang aking <laughs> Okay, narito ang aking lulutuin at nais ko itong ipakita sa inyo ng inyong malalaman. Okay? <laughs> Happy lang lola nyo guys. Guys, magluluto ako ngayong gabi ng ulam namin, adobong manok, kasi wala naman akong ibang maisip guys. Parang ano, no, lahat na yata ng masarap na ulam, lahat na yata ng ulam na iluto ko na. Oo, totoo yun. <laughs> Okay guys, seriously. Ipapakita ko sa inyo yung aking lulutuin na manok. Naka-ready na siya guys. Yung manok na nabili ko kanina, butchok na butchok, ang lalaki. Ngayon, makita nyo guys, nagtutubig. Lumiit na siya. Oo, pakita ko sa inyo ha. Ayan guys, yung aking uh, patatas. Mag-aadobo ako pero lalagyan ko siya ng patatas. Ayan guys. Ayan, maraming patatas. Ayan, para kasi sa apo ko eh. Ayan o. Ayan. Ay, mayroon akong bilip. At saka luya, bawang, white onion. At saka gagamit tayo ng Knorr chicken cubes. At saka ito yung manok ko guys. Ayan guys, nag-umpisa na siyang magtubig. Ayan, paliit na ng paliit. Oh, kanina butchok na butchok yan, natutuwa ako. Hinipo-hipo ko pa yan eh. Sabi ko, wow, ang lalaki ng manok nyo ha. Mm, pagdating dito, ayan, lumabas na ang natural. Nagtubig na siya, no? Hinugasan ko na yan guys, magigisa na lang ako. Okay guys. Okay guys, magigisa na tayo ng ating ingredients. Unahin natin yung bawang muna guys, no? Wala akong maibang may wala akong maisip na ibang lulutuin guys, kundi adobong manok. <laughs> Napakadaling bilhin. Ayan, papulahin muna natin yan guys. Hmm. Alam mo guys, yung aking cellphone, nakasandal dyan sa lalagyan ng asukal ko. Kasi hindi pa ako nakabili nung hawakan ng aking cellphone guys para igaganyan mo. At saka yung tatlong ano, hindi pa ako nakabili. Bibili ako ng bago. Hindi pa ako nakabili guys. Baka bukas bibili ako. Kasi oh, nakasandal siya sa lalagyan ng asukal. Nakapatong ng ah, nakapatong ng ang cellphone ko sa ibabaw ng kaldero. <laughs> Uh, ano ba tawag doon? Trying hard na vlogger. <laughs> Ay, so natin yung ano, sibuyas. Bango ng bawang guys, kasi pulang-pula talaga siya. Alam mo guys, swerte yung ibang vlogger, no? <clears throat> Ako po, pobreng vlogger. Mayroon silang cameraman, mayroon silang, uh, ano ba, yung, mayroon taga, ano, ng cellphone, mayroon taga kuha. Ako, ako, ako lang sarili ko guys eh. Kaya nga tawag ko sa sarili ko, <clears throat> pobreng vlogger. <laughs> Pero nung ka ha, guys. <clears throat> Ah, yung mapadaan sa channel ko, parang awa nyo na, mag-subscribe po kayo. Kasi two years na akong vlogger, pero yung aking ano, konti pa lang, baka abutin ako ng <laughs> parang awa nyo na, support nyo naman sa akin, please. Ayan, kailangan natin ng papulahin ng konti yung uh, luya para mabango ba, mabango, no? Ilagay na natin yung manok guys. May tubig na siya, oh. Okay. Ah, tapos, ang gagawin natin, medyo hayaan muna natin siya guys na maano yung ma tubig, no? Mag-absorb. Ayan. Hayaan muna natin yan guys. Ta tatakpan muna natin yan, no? Ayan guys, ang aking cellphone, oh. Kita nyo guys. Nakapatong siya sa kaldero. Ayan. <laughs> Para-paraan. Ayan yung, ayan yung asukal ko guys, oh. <laughs> Wala kasing hawakan eh. Walang yung pat anuan yung cellphone ko eh. Ayan na guys. Kunti na lang ang ano, tubig. Ayan. Lalagay natin yung ano, bay leaf. Bay leaf. Tapos maglalagay tayo ng toyo. Okay, tama na yan guys. Tapos, lagay tayo ng suka.
Okay. That's enough, baby. Ayan. Ayan guys, ilalagay natin tong ano no, uh, chicken cubes.
Urea as a fertilizer,
Hindi na ako kasi maglalagay ng isang ano, pampasarap. Ito, okay na to, masarap na to guys.
how to urea fertilizer to your soil and how
Lagay na natin yan. Tapos, maglalagay tayo ng uh, tansyahan lang guys, asukal.
can help you avoid disadvantage and get as much benefit out of your fertilizer as Five things you must know
Ayan. Ayan. Asukal. Ilalagay na natin yung patatas guys.
fertilizer. And the first one is urea has not always been the primary source of nitrogen in soil.
Oops, hulog.
Urea was first by the German chemist Frederick can damage
Lalagay natin yung patatas. Ayan. Pero hindi natin siya, ano guys, no, hahaluin kasi kalalagay lang ng suka.
impede germination and
Ayan. Lalagyan pa natin siya ng kunting tubig. Kasi kuk kasi kukulo pa siya ng kukulo eh.
urea pH. During the
Papakuluan pa natin ng husto ito para lumambot yung patatas.
in the number of free hydrogen in the soil, which creates acidic.
Ayan. Kumpleto rekado na.
Additionally,
Hindi muna ako maglalagay ng asin kasi may tuyo.
we, they hydrogen ions as
Saka na ako maglalagay ng asin. Uh, titikman ko muna. Kapag uh, kulang, sa, kulang sa alat, lalagyan, magdadagdag tayo ng asin, no?
excess acidic
Kasi may tuyo na siya guys. Mahirap na yung may tuyo na, lalagay ka pa ng asin. Sobrang alat na.
Large amounts of
Lalagay tayo ng paminta guys. Ayan, kailangan kompleto rekado, no? Para mabango. Ngayon pa lang guys, ang bango na talaga. Ang bango na talaga ng adobo ko guys. Kaya mag-adobo ka guys, kailangan kompleto rekado, no? Ganyan ako mag-adobo guys. Nilalagyan ko siya ng konting asukal. Para, lag, ano ba yung tamis, uh, asim, tsaka yung alat, yung maanghang, parang nag-ano ba siya? Okay, yun na yun guys. <laughs> Yun na yun. <laughs>
And some aeration.
Uh, good evening mga guys. Shout out pala sa mga friend ko sa YouTube, no?
Since the organic part
Mga friend ko sa YouTube, kapwa ko vlogger.
fluctuation.
Kapwa ko vlogger guys. Kay um, Marsal Jordan.
Popular traditional Japanese qualities. Not all
Hi, good evening.
I will see great variation
Uh, kay Jong T V, yun.
While
Hi, Jong. Oh, kumusta na, Jong? Sige, drive ka lang ng drive ng truck.
compost
<laughs> Hi sa misis mo. Okay.
over time.
At, uh, si Jung, at saka sa um, ano kay Harold Ding Barito, yung ano siya, nagigitara siya, kumakanta siya. Mag, magaling kumanta si Harold eh. Harold Ding Barito, yun. Magaling siya maggitara. At saka kay uh, Kuya Reed. Kuya Reed Ghost Adventure. O, lagi ko pinapanood yung kanyang uh, uh, mga ano siya kasi ghost hunter. Talagang bilib na bilib ako dito. Talagang tunay talaga.
At the time of
Nakikita ko talaga yung multo.
to retaining qualities, of similar properties,
<laughs> Oo. At yun, panoorin nyo, Kuya Reed Ghost Adventure.
materials and wall providing
Ayun. Hello, Kuya Reed. Oh. Ayan yung aking uh, mga bagong subscriber. Marami to sila eh. Marami to sila. Yung aking mga friend. Ito pa yung isa. Sino, uh, Dan ang pangalan nito. Si Dan. Ito. Si Rix. Ito naman si Rex, uh, La Chica Mix Vlog. Hello, Rex. Saka si um, Amber, Cucumber Amber. Saka si um, Kuya Ta, Kuya Rini, yung vlogger ba yung nakasaklay? Oo, lagi ko pinapanood yung kanyang um, kanyang ano, na, mga yung content niya, pagtulong niya sa kapwa, at saka si Pugong Biyahero. Ayan. At saka yung ibang lahi, nag-subscribe sa akin, si Wayne Love, ano yan, pangalan niya? Okay. At saka si um, G M, G M's T V. Ayan. Hello mga guys. Shout out sa inyong lahat. Yung iba dyan, hindi ko na napangalanan, no? Kasi ang hirap bigkasin ng ang kanilang pangalan. Masyadong islang. Okay. Saka si Kuya Benz T V. Ayan. Tinulungan niya yung matanda na, ito matanda guys, tinulungan niya. Ah, mahirap pala pagka ang matanda nagkasakit na pinabayaan na ng pamilya, buhay ka pa, inuuod ka na. Kaya ano kaya ang buhay niya noon nung bata-bata pa, matapang ba o mabait? Ka, bakit ka iniwan ng pamilya mo, no? Kaya yan guys, kaya Uh, magiging mabait ka sa pamilya mo para hindi, hindi ka niya pabayaan pagka nagkasakit. Yun ang sinasabi niya, buhay ka pa, inuuod ka na. Yun guys, pinapanood ko yung kanyang mga content guys. Sino pa dong aking ano, friend. Okay guys, sa susunod, yung bago pang mag-subscribe, isa-shout out ko. <laughs> Na guys, sa atin ang titikman ang ating adobo. Bubuksan na natin. Taran, abra kadabra, bomba bomba, chuwi chuwi. Ayan. Oh, wow. Amazing. Ayan. Atin ang haluan, atin ang haluin. Sus, lumalabas talaga ang aking pagkabisaya, oh. Kahit na matagal na ako dito sa Katagalugan, Bisaya pa rin. Bisaya pa rin talaga ang aking ano, tono. Ayan, oh. Matutuwa na naman itong aking apo. Marami na naman siya makakain na patatas. Titikman natin, guys. Titikman natin, ha? Kung anong lasa. Tikman na natin kung anong lasa. Pwede na, guys. So yummy. Maglalagay tayo ng konting asin. Yan ang sinasabi ko. Mmm. Mmm. Yummy. Titikman pa natin ulit. Talagang masarap talaga, guys. Mmm. Yummy. Mmm. Maglalagay tayo konting asin pa. Maglalagay tayo ng konting asin pa, guys. Ayan. Kunting-kunti lang. Ayan, guys. Kunting-kunti lang siya. Okay, guys. That's enough, baby. Ngayon, tatakpan na natin siya. Uh, hintayin natin na lumambot ang kanyang pat ang patatas. Magtira tayo ng kunting sabaw. Kasi may, ang mga tao dito, guys, mahilig sa sabaw. Alangan naman may sabaw na ad adobo. Sinabawang adobo. Mm-mm. Ayan, tatakpan natin, ha. Ayan na, guys, ang, ang adobo ko, guys. Malambot na yung patatas, luto na, guys. Kaya maglalagay na tayo sa isang plato para mag-share din naman, guys. Ayan, look at that. Mm-hmm. Mm.
Ayan guys. Mausok. Okay? Ayan. Perfect. So yun guys, andito na, luto na yung aking adobo guys. Tara, kain na tayo. Okay. Tara na, let's eat, baby. <laughs> Okay guys, luto na yung adobo guys. Masarap siya. Masarap na masarap. Basta ako nagluto. Okay? Okay. Uh, guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Paki-click ng bell button para updated kayo sa aking mga sa susunod pang mga videos guys. Pagtiyagaan nyo na ang aking videos guys. Okay? Bye-bye!